Boss. Parang mabaho kamay niyo.
Galing mo pala dyan ah.
Pagupit ka, boss. Dito na, boss.
Hindi ko alam ah.
Puka na dito, boss.
Okay, boss.
Anong gupit yung boss?
Ulit.
Mulit, boss.
Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Sige.
Oh no!
Boss. Parang mabaho kamay niyo, boss ah.
Hindi yan, boss. Hindi.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Tahimik ka lang, boss. Wait, boss.
Mabaho ang kamay niyo, boss.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Baw ba, boss? Hindi naman, boss.
Mas malang bunganga mo ha.
Para masimpro natin yung gupit mo, boss. Tahimik ka lang dyan, boss. Okay, boss.
Talaga mabaho, boss. Kahit amoy niyo ang kamay niyo, boss. Mabaho.
Baho ba, boss? Hindi naman, boss.
Baho.
Mabaho ba talaga, boss?
Hmm, mabaho talaga.
Ano yung gupit mo, boss? Hindi na matatapos yan, boss.
Bola lang yan.
Kailangan natin tapusin yan, boss. Kaya tahimik ka lang dyan, boss. Baho talaga. Hindi mabaho, boss. Hindi.